Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador.
Hindi na umabot pa sa dalawang linggong palugit na sinabi ni U S President Donald Trump na kanyang pag-iisipan muna kung sasabak na sa pagbira sa Iran ng Estados Unidos dahil nitong linggo lang, June twenty-two, twenty twenty-five, ay binira na ng U S Air Force ang tatlong nuclear facilities ng Iran na matatagpuan sa Fordo, Natanz at Isfahan. Matindi ang pagmamalaki ni Donald Trump sa ginawa ng kanilang Air Force sa Iran. Buong tikas nitong ipinagmamalaki na wala umanong ibang sandatahang lakas saan mang panig ng mundo ang kayang gawin ang ginawa ng Estados Unidos sa Iran. Sa assessment na ginawa ng Estados Unidos sa ginawang pinsala sa Iran ay masasabi nilang warat na warat talaga ang mga nuclear facilities na kanilang binakbakan. Ayon sa Israel, kasama raw sila sa pagplano ng Estados Unidos sa kanilang ginawang pag-atake. Ang operasyon na isinagawa ng Estados Unidos ay tinawag nilang Operation Midnight Hammer. Ayon kay U S General Dan Caine, gumamit sila sa nasabing operasyon ng isanda't dalawamput limang mga fighter jets, kasama na ang pitong B two stealth bombers. Mula Estados Unidos ay bumiyahe ang mga stealth bombers nila ng labinwalong oras para maabot ang kanilang main target. Bago makapasok sa loob ng airspace ng Iran ang kanilang mga bombers, ay nagpakawala ito ng humigit dalawang dosenang Tomahawk cruise missiles ang kanilang mga submarines at tinarget ang nuclear site ng Isfahan. Bago makapasok ang kanilang bombers sa airspace ng Iran, ay inunahan muna ito ng kanilang mga fighter jets na nagsisilbing escort sa kanilang mga bombers para masigurong walang mga nakaabang na mga eroplanong pandigma ng Iran. Ganon din ang mga nakapwesto ng mga surface-to-air missile para mag-engage sa bombers na wawasak sa kanila. Matapos magawa ng mga stealth bombers ang kanilang misyon ay kagad silang lumabas ng airspace ng Iran. Wala raw ni isang fighter jet ng Iran ang pumalag sa kanila at wala ring surface-to-air missile ang nagpakawala para targetin ng B fifty-two bombers. Tila hindi raw na-detect ng Iran ang pagpasok ng mga eroplanong pandigma ng Estados Unidos sa kanilang airspace. Dalawang G B U fifty-seven Massive Ordnance Penetrators o ang tinatawag nilang bunker buster bombs ang nagpenetrate sa loob ng nuclear site ng Iran sa Fordo. Wala raw balak ang Estados Unidos na birahin ang mga sundalo ng Iran. Ganon din ang kanilang mga sibilyan. Tanging nuclear site lang nila ang kanilang misyon para wasakin. Ayon sa mga opisyal ng White House, kinilala nila ang suportang ibinigay sa kanila ng Israel para maisagawa ng perpekto ang pagwasak sa tatlong mga nuclear sites. Inamin ng mga opisyal na ilang buwan na pala ang kanilang ginawang pagplano para maisagawa ito. Sa nuclear site sa Fordo, ginagawa ng Iran ang uranium enrichment, kaya sa underground nila ito ipinipwesto at tanging ang Estados Unidos lang daw ang may kakayahang makapenetrate ang kanilang bunker buster bomb para wasakin ang nuclear site. Dahil sa ginawa ng Estados Unidos ay nagdesisyon ng Iran na isara ang Strait of Hormuz. Ito ay isang mahalagang rota ng kalakalan sa buong mundo. Dito dumadaan ang twenty porsyento na supply ng langis at gas. Kaya pag matuloy na masara ito ay paniguradong aakyat na naman ang presyo ng langis bawat bariles. Maliban sa banta na ito ng Iran, ay may mas nakakatakot pa silang banta sa Estados Unidos. Ito ay ang pag-activate ng kanilang mga sleeper cells. Ito ang kanilang mga tauhan na nasa loob na mismo ng Estados Unidos para magsagawa ng malalaking gulo. Well-trained ang mga agents na ito at matagal nang naninirahan sa bansa na kanilang target. Mahirap daw alamin kung sino-sino ang mga agents na ito dahil masyado silang maingat sa kanilang mga galaw. Mahirap paghinalaan ng mga agents na ito dahil hindi sila basta-bastang nakikipag-ugnayan sa kung sino-sino at gumagawa ng mga bagay na pwedeng maging rason para mapaghinalaan sila. Malalaman mo na lang daw na isa na pala silang agent ng kanilang bansa matapos na nilang maisagawa ang kanilang misyon, matapos matanggap ang utos mula sa kanilang boss. Ngayon ay nasa high alert ang F B I para ma-identify kung sino-sino kaya ang mga posibleng agents ng Iran na matagal na palang naninirahan sa loob ng Estados Unidos. Malalagay sa kahihiyan ng Estados Unidos sakaling malusutan sila ng Iran kapag magtagumpay ang gagawing masama ng kanilang mga ahente sa loob mismo ng Estados Unidos. Nakakatakot ito para sa mga sibilyan, lalo na ang mga mahihilig dumalo sa mga okasyon at pagtitipon-tipon dahil ito ang madalas na target ng mga sleeper cells para marami ang magiging casualties sa kanilang gagawing paghiganti. Ang tanong, saan kaya tutungo ang pinasok ng Estados Unidos na pagbira sa Iran? Posible kayang susuko ng Iran para masalba ang kanilang nasyon sa mga matitinding firepower na ibinubuhos ng magkaalyadong Israel at Estados Unidos?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.